Okay, so may nakita kaming sampalok. Ang daming bunga. Mga hinog na. Nag-aabang nga akong may mahulog. Eh, pupulutin ko. Ayan eh, napakan na nga eh. Kaso wala eh. <laughs> Pansigang, ayun oh, meron. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Sampalok. Kaso baka ano, madumi. No?
Sanlapok.
Pero masarap na ano, sampalok candy. Yung ganun.
Doon marami sa atin. Sampalok.
Wala na nga gaano eh.
Sampalok Manila.
Kasi nasa sampalok tayo. Wala na nga gaano.
So dito na.
Sige, ayan mo lang, hindi ako magpapayong.
Dito sa gilid.
Iikot, ikot, ikot lang. Ano kaya ito?
Lakad lang. Lakad lang tayo ikot. Pag naikot tayo, mga hihilo.
Hihilo. Ano kaya ito, no? Ah, ano dati.
Meron dyan. Oo.
Nasira, ano, nasira na.
Russell Ayman Theater.
Ah, ito pala yung ano.
Sinihan pala yan. Oh, pwede. Ano dyan?
I see. So, ito pala. Welcome to Raha Sulaiman Theater.
Barracks dati pala.
Yan, oh.
Quatro Escuela. School of PT Officer.
Oh.
18th century.
Pasok tayo sa Raha Sulaiman Theater.
Hindi wala.
Ano na siya, guys, oh. Sira na siya. Yan pala yan, itsura. Parang mga skeleton na lang. Wala na. Tahimik.
Area.
Ano kaya doon? Meron doon. Tayo.
Ano pa?
Traveler's Palm.
Oh, may gate pala dyan. Ah, sarado.
Yung mga lusutan pala yan. Ano dati talaga.
Testigo del Castle.
Hindi, pagka ano siguro kasi 'di ba ano yon, yung mga gira pa yun.
Tagusan. Oo. Oh, may tagusan sila sa pagtatakot na sa likod.
Gira yon. Galing talaga naman.
Dagat.
Oh. Oh, the White Cross. The White Cross, guys. Ano naman tong White Cross? So, the 600 decompo. Ay.
Ah.
During the Second World War. Discovered at the dungeons.
Ah.
Ganyan.
Dito.
Dito pala yan.
Ilalim nito, 600.
Ang dami.
Decomposing mga sundalo.
Oo. So,
Yung mga ano na, agnas.
on in memory of the victims at
Pilipino pa lang pala ano.
oh, on this site nga lie the mortal remains of, ayan oh, 600 Filipinos.
Mga nakulong.
So, ano talaga siya? Parang nakakalungkot naman. 600, ang dami nila dito, guys.
Dungeon naman.
Parang dito na ata sa...
Baluarte de Santa Barbara. Oh, sa ilalim pala. Yan, dungeon pala nasa ilalim.
Oo. So, dito, papasok tayo.
Ah, ano.
Tumakbo na
Mabilis tumakbo si baby. Oh, ayan, oh, welcome. Ano yan? Fort Santiago.
Casa Castellano.
Casa del Castellano. So, yeah. Ito na. Tapos, the Dungeons of Fort.
Dito nakita yung 600.
Grabe, ano? Wala, sige, pasukin natin. So, pasok tayo dito. Parang may ano, hollow ground. Ano pala yan?
Ayun. In the case of the designated hospital times. Ah, dito yung nakita nga yung ano.
So, guys, so, ano, timing lang.
Dungeon.
So, ito ka. Oh, dito pala yun. Mag-picture, picture ka pa. Picture ka.
Yan yung
Pala.
Nung araw.
Oh, meron pa dito pa. Dito.
Oh, that's the prisoner.
Where's the map? Where's the map?
So, dito, pasok na.
So, we're here. Entrance is chamber 1. Chamber 1. Chamber 2. We go here.
Ah.
This is the exit.
Ito pala talaga. Oh, ayun oh. Mga kuweba-kuweba na ano. So, talagang hirap pala ng kalagayan nila dito. Nung ano na yun.
Mga kuweba-kuweba pala ito.
So, napakahirap pala talaga ng pinagdaanan nila guys dito.
Ayan ako, may nakahanda ako tali.
Oo. Oh, ay, nakailaw pala. So, tabi-tabi po. So, isipin nyo guys, ganyan. Yung mga pinagdaanan ng ating mga bayani. Oh, para lang magkaroon tayo ng freedom.
Parang kulungan ito talaga. Yung mga palabas.
Ha? Ah, oo nga. So, ganyan pala yan.
Hindi sila makapunta dito, sila kinulong.
Oo. Para may ano siya, hangin. Oo nga, no?
Kaya, hindi.
Oh, meron dyan. Siguro, dungeon. Kasi dami nga sila, 600, ano? 600. Ayan, image.
Ano yung mga ano sa labas dito?
Ay, yung pang ano yan, pagpasabog. So, ah, exit pala. May exit dito. Dito yung exit. Kakabilib talaga yung mga ano nila. Dati, no?
Wala.
So, wala na. Dead end na po. Dito na tayo. So, exit. Dito. Exit. Ano ba yun? Exit man dito. Okay. So, dito yung labasan. Dito yung labasan eh. So, dito yung labasan guys. Pag ano. Oh. Yun. Medyo mahirap lang sa loob talaga. Medyo. Okay, dito na. Oh, yan oh. Yan pala yan oh. Po, yung mga ano, sa baba. Pwede pala dito dati sila nagbubukas. Yan. On.
Naka-guard post pala to. May bantay.
Talagang, ano siya.
Doon sila sa ilalim, kinulong.
Historical talaga. Laki ng ano nito. Ambag sa ano ng Pilipinas, guys.
Doon sila kinulong.
Dito mo talaga maano yung pinagdaanan ng mga ano natin. Mga bayani. So, grabe. Ang hirap.
Doon sa ilalim, no.
Sabi mo, ikulong ka ba naman dyan sa ilalim na yan?
Saan saka tayo punta dito?
Hindi natin alam kung saan papunta yun eh.
Ah, okay.
Doon muna tayo sa loob.
So, balik tayo. Dito pala yan.
Binabaha sila dyan.
Sabagay noon, hindi pa man ano talaga ang baha dito. So, pero pag ngayon, pala.
Yung mga gwardiyahan eh.
Oo.
Bawat ano pa lang eh, ano?
Oo.
Guard house. Eh, no, guard house din yun.
Mm. Talagang preserve siya. Ah. Ah!
Dito muna tayo, hindi pa tayo nakapasok dito.
Meron ata pa. Ah, akyat naman tayo.
Tapos sakit tayo mamaya. Nakita, 600 nakita.
Mm.
600 na soldado.
Ito, Baluarte di Santa Barbara. Ano? Yan oh.
Pasig River. Matagal na pala ang pasok ng tulay, ano.
Okay, pasok tayo dito guys. Malamig. Oh, ah. Ano to? Yan oh. Ayan, mga ano ng building. Palacio del Gobernador. Gobernador.
Ah, yan pala yun.
Oo, yan pala yan. Tapos, ito ay Iglesia de Santo Domingo. Santo Domingo. Sa ano yan? Yung mga ano ng building sa mga simbahan, ano. Tapos ito ay Cabildo or ayun. Ah, Ayuntamiento de Manila. Laki. Ay Iglesia de San Francisco. Yan ang pa, ganda oh, picture mo.
Ang estudyante na yun.
Oh my goodness. San Ignacio Church. What?
Aircon pala dito.
Ah.
The Manila
Cathedral. Ah, ito yun. The Manila Cathedral.
Cathedral.
Ito yun siya. So, ito pala yung ano talaga niya. Miniat. Ano yung pinaliit?
Minute.
Miniature.
Oo.
Miniature, ano, building ng Manila Cathedral. Tama ba?
Ayan guys, so medyo bura na lang yung pangalan. Buti dito guys, naka-aircon. <clears throat> Oh, labas na tayo. Si Rizal pa hinahanap ko si...
So, akyat na tayo.
Oo. Ay, sus, nakalimutan ko. So, akyat na tayo. Ano na dito? Oh, parang ano naman to dito? Oh, may mga barya. Wala na yung ano eh. Burado na yung pangalan. May mga coins. Saan na yun? Nahanap ko si Rizal. Nahanap ko si Rizal yung nagsusulat siya. Nasa kulungan.
Saan nga yun?
Oo nga.
Makikita pa natin yan dito. Hindi pa naman tapos eh.
Okay.
Ito dito.
Sige.
Baka dito. Kasi si Rizal yun eh.
Saan ba yan dito? Pinapasok. Wala. Wala ganong ano kasi dito eh. Ayun oh, palabas.
Ha?
Okay, palabas.
Tingnan tayo dyan. Ah, yan ata yung sa may tulay kanina.
Ha?
Yung tulay.
Ganun ba? Tingnan tayo pa. Pwede naman pumasok. Sarado naman kasi, andun naman yung ano eh.
Hindi pa ito palabas. Hindi ba tayo, wala mang ibang labasan dito.
Oo nga.
Hindi doon.
Talagang ano to eh, compound siya.
Hindi, magkakit na naman.
Oh, may mga ano talaga nung gira yan ano. Grabe, dami mga hagdan. Ah. Ang hirap din kaya ng ginawa nila. Isipin mo ba yan? Noon hindi pa, sabi pa nga ni Kara David, hindi pa mga high-tech noon. Talagang grabe ang, oh, okay.
Ah, wala na.
So, tingnan ko lang.
Ito muna tayo sa gilid. Picture, likod na to eh.
Ah. So, talagang maano ka talaga. Ma-amaze ka din sa kanilang kuwan, gawa noon.
Iba yun, kahit bato.
Oo. Ilang ano na yung mga dumaan dyan. Bagyo, lindol.
Yung dingding niya, bato.
Oo, pero andyan pa siya nakatayo, guys.
Hindi ito hollow block.
Mga bricks. Tapos hindi pa siya ano, hindi pa siya yung mga high-tech nga. Mano-mano pa yan nila ginawa. Grabe ang kakapal ng mga ano. Hindi basta-basta talaga masisira.
Ganda ng ginawa nila.
Kahit anuhin mo ng ano yan, iba yung pang ano niyan, mahihirapan. Nakakaano lang guys, oh, kasi yung mga gilid may mga ano na, may mga nakatira.
Baka
Mga tama ata ng baril yan.
Ha?
Yung mga ukit-ukit na yan.
Ay, ganun. Okay. Tara. So, balik tayo.
Wala tayo.
Natapin namin yung ano, kulungan ni Jose Rizal, guys. Baka parang dito sa ilalim nito. Hindi ko na matandaan eh, kasi ang tagal na. Kaya tabi-tabi lang po.
Wala na po.
Sa inyo. Mga ninuno natin.
Yan, kaya reserve yan ata eh.
Sarado man dyan. Baka doon.
Baka yung sinara na yun.
Oo, may lumabas dyan. <laughs> May banaba.
Ha? Ha?
May banaba pa dyan. Wala, daanan nila talaga dito eh.
Hmm. Baka dito dati sa...
Mang dito. So, hindi na kami. So, hinahanap ko guys yung si Rizal.
Dito siguro sa ilalim niya.
Nasa ano, nasa ilalim ng ano yan eh. Ilalim siya.
May nakasulat siguro dito kasi andyan yung ano niya eh, rebulto niya eh.
Wala na. Raha Sulaiman. Restroom man yan. Tara, balik tayo. Baka wala na. Baka hindi siya na-preserve. So, tagal na kasing panahon akong ano, ano dito eh.
Ah.
Pagpasok mo kasi noon, parang ganito siya. Tapos sa ilalim, may footprint siya. Di pa uso kasi noon ang mga cellphone. Oh. Kaya, alaala lang ang maano mo. O, sa mga video-video. Napakainit, guys.
Yun, barko. Pier.
Ha?
Diyan tayo dumadaan eh.
May barko pa doon. Oh, dahil barko. Oo nga. Pier kasi.
Yan, ang pier, ang daming eroplano.
Ah. Oh, pier. Aeroplano. Gulo mo ah. Baka dito nga, no?
Kaya nga dyan nga.
Kaso hindi na siya na-preserve.
Oo.
Sayang naman. Andyan si Rizal. Nag-aaral ba? Tapos nagsusulat.
Yan siguro yung mga ano yun, yung mga kubol-kubol na yan. Ito dito. Yung mga kubol dito. Ah, Plaza de Armas. Ah, taguan ng mga armas yan.
Nagsusulat siya dyan. Tapos yung ano niya, yung ano pa ng manok. Diyan.
Eh, di ba nandun? Opo.
Sayang.
Initan.
<laughs> Hinog pa naman. O, isa, dalawa, tatlo.